Hi guys! Ang nanay kong A'TIN ay nagyaya ditong subukan ang restaurant ng parents ni Pablo ng SB19. Maliit lang siya sa loob pero marami silang mga ino-offer na food. Ayan, dito lang yan sa may Bacoor, Cavite. Madali lang din siyang puntahan, mahanap nyo kaagad sa Waze. Try nyo na rin dito. Ito naman ang kanilang menu. Screenshot nyo na lang kung gusto nyo makita yung presyo. Ayan, nag-enjoy naman ako dito sa mga na-order namin. Hindi siya pricey. Sakto lang talaga siya, pangmasa. At ayan, nag-try kami ng waffles nila. Tapos, ayan, syempre, meron tayong kasamang baguettes, may fries. Gusto ko rin yung mga sandwiches nila. Mama, masarap? Sarap ba?
Napakasarap.
Ah, taray. Sarap ba? Yung fries, you like the fries? Ganda mo dito, ate. Nagustuhan ko ang kanilang tuna sandwich kasi malaman siya, marami siyang tuna, hindi puro mayonnaise lang. So ito naman yung pasta nila, dalawang flavors lang yung pasta nila pero ang sarap parehas. Maanghang sila pero kaya naman, edible. Ito naman ang kanilang overloaded na nachos. Tapos ayan, masarap. All in all, gusto ko naman yung experience dito. Kaya naman ang mga A'TIN, try nyo na rin dito sa Havre de Grace. Thank you for watching. Bye!